La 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 la. Hmm, dito ako sa palaruan. May makakalaro kaya ako dito?
Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam.
Uy, si Peps kumakain. Peps!
Uy! Uy, Azen! Nyam, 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 nyam.
Ano yung nikakain mo?
Sarap! Hamburger!
Wow, pingi ako.
Yoko nga.
Damot mo.
Pag natalo mo ko sa laro, bibigyan kita. <laughs>
O sige, anong laro yan?
Tagu-taguan.
Aba, aba, magaling ako dyan.
Sige, sige. Ako muna wa. Pipikit ako.
Okay, saan kaya ako magtatago?
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko tatlo, nakatago ka na. Isa, dalawa, tatlo. Saan kaya si Azen?
Guro, di ako makikita dito.
Azen? Nasaan ka?
Magandang taguan kaya to?
Wala. Wala si Azen ah. Galing yata niya ah. Asan kaya siya?
<laughs> Hindi niya tayo kita.
Azen, nasaan ka?
Wala ako dito.
Aba, uy, malapit dito yung boses ah. Azen, nandito ka ba?
Wala, wala, wag ka pumunta dyan.
Parang malapit dito yung boses eh. Oy, Azen! Kaya, kaya ka na.
Nahanap mo ako, ang galing mo.
<laughs> O game, ikaw naman taya. Pag nahanap mo ko, bibigyan kita burger. Pikit ka na.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap.
Hihi.
Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo.
Saan kaya ako?
One, two, three. Hmm, nasan kaya si Peps?
Tulong! Tulong, Azen!
Ala,
Teka.
Oh no!
kinukuha si Peps. Uy Peps, hindi natin kalaro yan. Huwag ka sumama dyan.
Tulong, tulong! May hawak siyang kutsilyo. Pag di ako sumama, papatayin niya ako.
Ay hala, oo nga, eh di kunin mo yung kutsilyo niya.
Hindi ko kaya. Malaki siya. Oh no!
Hala, mukhang napapahamak si Peps ngayon.
<laughs>
Hingi ako ng tulong kay Shane. Tara, puntahan natin siya. Dali, dali. Ito, malapit na yung bahay ni Shane. Hihingi tayo ng tulong. Tulong, tulong! Shane! Shane, nandyan ka ba? Tok, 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 tok! Tok, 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 tok!
Uy, tara pasok ka dito, Azen.
Uy, salamat. Pinapasok mo ko.
Oh, bakit? Anong balita? Ba't ka nagsisigaw-sigaw dyan sa labas?
Eh kasi, kinuha si Peps.
Sino nagkuha sa kanya? Eh, ang baho-baho nun.
Yung may hawak na kutsilyo na zombie.
Ha? Zombie? Oh no!
Oo, eh hindi niya pa nabibigay sa akin yung burger.
Yung pa rin iniisip mo, inasa na ba siya? Tara, tara! Puntahan natin!
Doon banda yun. Tara tara dito, sundan mo ko, Shane.
Sige, sige. Humanda ka. Baka maraming kampon yun ng zombie.
Oo nga, kailangan nating maghanda. Tara tara dito, Shane. Ang bagal mo.
Oo, andito lang sa likod mo. Saan ba yun?
Dito yun banda, dito yun banda eh.
Hala, wala na yun. Nakatakas na.
Basta dito yun banda, Shane. Hala, tingnan mo. May tower dun.
Uy! Oo nga no.
Ang taas.
Hala, baka dyan pinunta si Peps.
Oo nga, baka dyan siya dinala ng zombie.
Tara, tara. Puntahan natin.
Oo nga, paano na yung burger ko?
Oh no, tara, tara. Dali.
Oh no, may lava. Paano natin matatawid to?
Tara, tara. Tingin tayo dito sa paligid. Baka may secret door dito.
Sige, o kaya may secret ba to? Kaya lang Shane, nagugutom na talaga ako. Kailangan na nating mahanap si Peps.
Oh, kainin mo muna to.
Ano to? Ala, T N T to eh.
Hehehe, <laughs> joke lang. Eto, kumain ka oh.
Ayun! Nyam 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 nyam.
O tara na, may energy ka na. Hanapin na natin yung secret door.
O sige, sige. Uy Shane, teka lang.
Uy!
Parang ito yun oh.
Hala, oo nga, ang galing mo.
Diba?
Nahanap mo. May lever dito. Dali-dali, pindutin mo na, Azen.
O sige, ito na. Ya!
Uy!
Uy!
Sabi ko sa'yo eh.
Merong bato na lumabas.
Yun, makakatawid na tayo, Azen.
Oo, tara, tara. Ya! Ya!
Ya!
Ya!
Ya!
Ya!
Yun!
Nice one!
Gumagaling ka. Eh, paano na yan, Azen? Dito na tayo sa loob.
Oo nga, pero walang pinto.
Pero tignan mo, oh. Meron ditong akyatan.
Uy, oo nga no.
Tara, tara. Taas tayo.
Tara, tara.
Yan.
Di ba tayo malalaglag dito?
Uy. Hindi, ingat ka. Baka mahulog ka.
O sige, sige.
Uy, Azen.
Tingnan mo, may dalawang chest.
Oo nga no.
Tara, tara, tignan natin.
Hala, may T N T to.
Oo nga no. Tara, wag tayo dyan. Wag natin buksan yan.
Doon tayo sa safe na chest.
Tama, tama. Buksan mo na yan. Hala, Azen!
Bakit? Oh no!
Ay!
Hala, trap pala yun. Napeke ako dun ah.
<laughs> Napeke. Buti na lang hindi ako tumabi sa'yo.
Oo nga eh, baka pati ikaw napahamak.
Ingat ka na lang, Azen. Dali, buksan mo na.
O sige, bubuksan ko na to. Ako na bahala.
Ayun, nalaglag.
Uy!
Anong laman yan?
Stick lang pala.
Hala, anong gagawin natin dyan?
E di pampapalo ko sa puwit mo. Joke lang, alam ko na.
Ha? Ano yun?
Gagawa tayo ng ladder.
Uy, ang galing. Marunong ka ba gumawa?
Oo naman, ika-craft mo lang siya. Craft to craft. At ayan, may ladder na. Ayun, tingnan mo.
Uy, saan naman yung taasan yan?
Diba? Hmm, ayun oh, bulag ka ba?
Oh. <laughs> Hindi no? Tara, tara, lagay mo na. <laughs>
Ayan. Wee, dito na tayo sa taas.
Uy, malapit na tayo kay Peps.
Oo nga, makukuha na natin yung burger. Gusto mo ba?
Oo, gusto ko.
Eh, bumili ka. <laughs>
Hala, tatanong tapos pala ka nga dyan. Eh, Azen, ang taas pa pala nito.
Oo nga, no? Teka lang, mukhang aakyat na naman tayo, Shane. Tara, tara, sundan mo ko.
Okay.
Ingat ka lang kasi medyo baliko yung daan.
Stuck ako dun.
Yun! Ang galing mo!
Nice.
O tara, ako na mauuna.
Talon.
Jump! Jump! Jump!
Uy, yun. Okay na ba? Hala.
Oo, kaso wala palang daan dito.
Oo nga no. Baka may secret door ulit.
Eto.
<laughs>
<laughs> Uy, Shane, may napansin ako dun, oh.
Ha?
Ayun, oh.
Ha?
May cobblestone dun, oh.
Oo nga no. May hagdan dun.
Panigurado, meron.
Eh, paano tayo makakataas dyan?
Eh tara, hanapin natin dito. Balik tayo.
Tara, balik tayo.
Teka lang, parang kakaiba to, oh.
Oo nga no.
Ito na yata yung secret door.
Oo nga. Kaso paano natin mabubuksan yan?
Hala, tingnan mo. May button dito, oh.
Uy, eto nga. Ayos.
Yun! Tara, pindutin natin, Shane.
Tara, tara.
Ya! O dali, dali. Pasok ka. Pipindutin ko.
O sige, bilisan mo, papasok ako.
Toinks!
Yun!
Takbo!
Oh no!
Ayun, nakapasok tayo.
Oo nga, may hagdan. Tara, tara.
Tara, tara. Ano kaya to?
Ang sikip naman dito. Uy!
Dito na tayo sa taas. Ito na. Pataas na tayo, Azen. Kaso sira na naman yung hagdan.
Ito oh, merong lever.
Uy, pindutin mo yan, dali. Wow!
Wow!
Ingat ka.
Iya! Ikaw naman.
Ya!
Yun!
Yun!
Uy! Tara, pasok tayo. Tingnan mo, merong lever dito oh. Tara, tara, tingnan natin.
Ay, may nakasulat.
Nakasulat, don't pull, danger. Hala, wag daw punuin.
Hala.
Delikado.
Anong punuin? Ang sabi, wag hilain, delikado. Tara, tara, tignan mo to.
Uy, Shane, may chest dito oh. Tapos may door din dun oh. Baka nandito yung susi.
Oo nga. Tara, tara, tignan mo.
Uy!
Anong laman?
May iron sword. Wow, ang galing.
Na ako makipagbakbakan.
Ako din, ready ready na ako.
Kakain muna ako. Nyam, nyam, nyam.
Ako din, kakain din ako niyan. Nyam, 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 nyam.
Yan. Kasi mukhang may kalaban tayo dun eh. Pero teka lang, paano natin ito mabubuksan?
May password.
Alam ko na. Bakit nilagay ito kung danger? Yan danger. Sige, sige. Lever.
O sige, pipindutin ko. Uy!
Uy! Ala! Uwa!
Oh no!
May tumatalo na zombie! Ang dami!
Ang dami!
Ah! <laughs> Raining zombie!
Ah! Eto na!
Ang dami!
Ang dami nila!
Ya!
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 Waya! Waya!
Ya!
Wacha! Waya!
Wa!
Waya! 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 Ang dami nila! Oh no!
Ulan ng zombie! Ya!
Sobrang dami nila! Kailangan natin itong patayin!
Ya! Ya! Ito na yung mga kampon niya. Patayin natin!
Oh no! Asan si Peps? Ilabas niyo si Peps! Yung burger ko!
Asan yung kaibigan namin?
Ilabas niyo yung burger ko!
Anong burger? Pak!
Shane, tulong!
Pak! Ayun na, isa na lang. Kaya mo na yan. <laughs> Yun!
Yay!
Ayun ba yung nag-kidnap kay Peps?
Oo, yun yung kumidnap kay Peps.
Baka nga base to ng mga zombie. Ay, teka lang. May nakuha ko, Azen, oh. Basahin mo.
Ano to? Uy, may number two two three three. Alam ko na, ito yung password.
Tama! Tara, buksan na natin. Boon!
two two three three. Mukhang malapit na si Peps.
Konti na lang. Tara, Azen. Kaya natin to.
Uy, Shane, tingnan mo. Ano kaya to?
Mukhang tatalon tayo Dito, Azen.
Wee! Talon!
Ayan, Azen, unti na lang.
Talon! Yun!
Yun!
Ala Shane, nasa na naman tayo?
May mga sugar cane dito. Tara, tara. Pasok tayo sa loob.
Oo nga no. May crafting table dito, Shane. Uy, may chest. Wow, ang daming cake.
Tara, tara, uwi na tayo. May cake na tayo eh.
Uy, hindi. Ililigtas natin si Peps.
O sige, sige. Ligtas natin yun. Ano kayang gagawin natin?
E di kakainin.
Uy, hindi. Wag mo muna kainin.
Tingnan mo, Shane, may butas dito. Kaso, paano kaya tayo makakataas?
Ah, alam ko na. Sabi ko sa'yo, wag mo muna kainin yung cake eh. Eto, tingnan mo. Gagawin ko tong hagdan. O, di ba?
Uy!
Sabi sa'yo, wag mo kainin eh.
Ya!
Chip. Yan, unti na lang.
Yan, malapit na ako. Antayin mo ako dyan. Ya!
Yun. Okay na. Naamoy mo na ba si Peps?
Oo, amoy burger.
<laughs> Andito na ata siya. Maze pa ata itong napuntahan natin.
Oo nga eh.
Tara, Azen. May maze dito. Sundan mo ko.
O sige, susunod ako sa'yo.
Uy, may chest. Hala, may golden apple ulit.
Oo nga no.
Dali, dali, kunin mo.
Kainin na natin, Shane. Ang dami talagang pagkain dito. Nyam, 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 nyam.
Tara, Azen, dito yung daan. Ya!
Dahan-dahan lang.
Dito tayo.
Ya!
Yan. Hala, may pinto.
Ito na siguro yung password. one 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 three. one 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 three. Yun!
Yun.
Nyak, nyak.
Uy!
Hala.
Burger ko.
Parang si Peps yun ah.
Nyak, nyak.
Umiiyak na.
Kawawa naman si Peps, Shane. Tulungan natin siya.
Tara na.
Oo, tara, isuot na natin to. Ayan, game na. Ready ka na ba?
Oo, Azen. Let's go.
Let's go! La, may kalaban, Shane!
Oh no, ang lalaki nito.
Oh no!
Ya!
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 Wa! Wa!
Wata! Wata!
Wa!
Yun!
Yun!
Nyak, nyak. Burger ko.
<laughs>
Hala, kawawa naman.
Oy, bata, mabaho.
Burger ko.
Tawagin mo dali, Azen.
Pips! Pips! Dito na kami.
Bakit? Nyak, nyak.
Yan.
Yun!
Eto, eto na yung burger. Sa inyo na lang. Yan.
<laughs> May gift din naman kami sa'yo. Eto.
Ano yun?
Happy birthday, Peps!
Uy, cake!
Happy birthday, Peps!
Yay! <laughs>
Yun lamang guys. Naligtas na natin si Peps at nakuha ko na yung burger ko. Bye-bye!
Yun.